Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Lola Carmen, 71 taong gulang na RARO pensioner mula sa Batangas. Ngayong araw, nais kong ibahagi sa inyo ang pinakabagong impormasyon tungkol sa opisyal na schedule ng pension crediting para sa Mayo 2025, pati na rin ang mga mahalagang pagbabago na dapat ninyong malaman. Ayon sa opisyal na anunsyo ng SSS, inilabas na nila ang bagong pension crediting schedule para sa Mayo 2025. Ang schedule ay nakabase na ngayon sa huling numero ng inyong IRA number, hindi na sa unang letra ng inyong apelyido. Narito ang detalyadong schedule para sa mga pensioners na ang huling numero ng kanilang IRA number ay 0 at 1. Ang pension ay i-credit sa Mayo 1, Huwebes, 2 at 3 sa Mayo 3, Sabado, 4 at 5 sa Mayo 5, Lunes, 6 at 7 sa Mayo 7, Miyerkules, at 8 at 9 sa Mayo 9, Biyernes. Paalala, ang schedule na ito ay para lamang sa retirement pensioners, total at partial disability pensioners na may permanent disability, at survivor pensioners. Ngayong 2025, may ilang pagbabago sa sistema ng pension crediting. Una, ang batayan ay ang huling numero ng SSS number imbes na unang letra ng apelyido. Ikalawa, isinama na rin ang Sabado sa mga araw ng crediting upang mabawasan ang siksikan sa mga bangko at lin. Ikatlo, mas maaga na rin nagsisimula ang crediting mula sa unang araw pa lang ng buwan. At ikaapat, bukod sa tradisyonal na bank accounts, maaari na ring matanggap ang pensyon sa mga bagong payment channels tulad ng Cash, Maya, dating PayMaya, TrueMoney, LSI, Unified YRS Cash Card, at PesoNet Participating Banks. Para sa mga hindi pa sigurado sa kanilang LARA number, maraming paraan para ito'y makita, maaaring tingnan sa RAA e-card sa NA. LARO portal sa RVW, AA, Gov, I sa inyong LARO payment receipts o statement of account, tumawag sa RAA hotline 1455, o bumisita sa pinakamalapit na RARO branch. Tandaan, ang format ng SR number ay RASRA, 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 A, at ang huling numero ang gagamitin sa pagtukoy ng crediting schedule. Bilang isang matagal ng pensioner, nais ko ring ibahagi ang ilang mahahalagang paalala. Siguraduhin aktibo ang inyong bank account bago ang crediting date. I-verify agad ang inyong NARA records kung hindi pa niyo alam ang huling numero ng inyong NARA number. Kung wala pa kayong bank account, mainam ding ikonsidera ang paggamit ng mga wallet tulad ng Cash o Maya na madaling irehistro online. Para sa mga nagwi-withdraw gamit ang YIN, piliin ang mga oras na hindi masyadong matao tulad ng umaga o gabi. Kung kayo naman ay magwi-withdraw sa bangko, huwag kalimutang magdala ng valid ID at kopya ng inyong pension notice.
Narito rin ang mga karaniwang tanong at sagot. Una, kung hindi pa naide-deposit ang pensyon sa takdang araw, maghintay ng 24 oras at kung wala pa rin, tumawag agad sa RARA hotline o bumisita sa branch. Pangalawa, kung nawala ang LAE, maaaring magpa-appointment sa RARA branch para sa replacement. Pangatlo, kung may pagbabago sa inyong bank account, a-update agad ito sa RARA online o sa branch. Pang-apat, maaari bang i-claim ng authorized representative ang pension? Basta may special power of attorney, LAE, at valid IDs. At panghuli, may penalty ba kung hindi agad na withdraw ang pension? Wala. Maaari ninyong i-withdraw ito kahit kailan pagkatapos makredit. Bukod sa schedule, may iba pang bagong anunsyo ang IAA ngayong 2025. Simula Mayo, maaari nang gawin online ang Annual Confirmation of Pensioners, ACOP, sa NWA Laro Portal. Magpapadala na rin ng SMS notifications ang IAA tuwing may crediting, kaya siguraduhin updated ang mobile number ninyo. Mas pinalawak na rin ang e-services na available online, tulad ng pagkuha ng certification at pagbabago ng personal info. At may option na ring tumanggap ng pension quarterly sa halip na buwan-buwan. Bilang isang kapwa senior citizen, nauunawaan ko ang kahalagahan ng SSS pension sa ating pang-araw-araw na buhay. Kaya't mahalaga na manatiling updated sa mga bagong sistema at teknolohiya. Hindi madali para sa atin ang mag-adjust, pero mahalaga ito para sa ating seguridad. Huwag mahiyang humingi ng tulong sa mga anak, apo, o kamag-anak sa paggamit ng online services. Maging mapanuri rin sa mga nagpapanggap na RARA representatives na nanghihingi ng personal na impormasyon o bayad, ang NAIA ay hindi naniningil ng kahit anong fee para sa normal na proseso. Sa panghuli, para sa karagdagang impormasyon o katanungan, maaari kayong tumawag sa RARA Hotline 1455, mag-email sa memberrelations@rara.gov.e. Bisitahin ang opisyal na website ng IAA sa www.aa.gov.e, check ang IAA's Facebook page, o bumisita sa pinakamalapit na RARA branch. Ang lahat ng impormasyong ibinahagi ko ay base sa opisyal na anunsyo ng IAA. Kung sakaling magkaroon ng pagbabago sa hinaharap, asahan niyong magbibigay muli ako ng update dito sa ating channel. Ako po si Lola Carmen, isang LARA pensioner na kagaya ninyo, na layuning makatulong sa ating komunidad ng senior citizens sa pamamagitan ng pagbibigay ng tama at napapanahong impormasyon. Maraming salamat sa inyong pakikinig at mabuhay tayong lahat, mga senior citizens ng Pilipinas.